Mga par, eto na ata ang isa sa pinakamagandang Christmas gift na matatanggap ko ngayong twenty twenty-three. Dahil sa vlog na ito ay magkakabati na kami ng aking kapatid, ng aking ate, dahil tatlong taon na rin ang lumipas simula nung merong kaming bagay na hindi pinagkaintindihan. Pero this time ay kailangan ko talaga siyang isorpresa dahil naniniwala ako na itong araw na ito ang pinaka-best way na gawin ko ito. Binilan ko nga pala ang ate ko ng isang bouquet na flower. At talaga namang medyo kinakabahan ako sa mga gagawin ko. Naghahalo-halo ang aking emosyon mga par. Dahil sobrang tagal din ng tatlong taon na hindi kami nagkita, hindi kami nag-usap, and this is it. Napakagandang opportunity ang binigay sa akin ngayong araw na ito. Dahil meron silang Christmas party ng kanyang mga staff sa kanyang business. At syempre, kakailanganin ko ng tulong ng isa kong utol. Ang ginawa ko dito mga par, hindi kami sumabay doon sa sasakyan para hindi agad kami magkita. Kaya nagmotor lang kami nung isang utol ko. Papunta na kami sa resort ng mga time na ito mga par. At ito yung itsura ko na sobrang mixed emotion talaga ako. Hindi ko alam kung ano yung nararamdaman ko. Excited ba ako? Natatakot ba ako? Malungkot ba ako? Masaya ba ako sa gagawin ko? Pero ang alam ko, ito na talaga ang tamang panahon para mag-usap at humingi rin ako ng sorry sa ate ko. Kaya sobrang nagpapasalamat ako sa nasa itaas dahil ito na talaga ang isa sa pinakamagandang Christmas gift na matatanggap ko. At ito na nga mga par, ang moment ng pagkikita namin ng ate ko.
So mga par, this is it. Ito na yung oras para magkita kami ng aking beloved sister. Patago muna natin ito. Ay ka pa pala? Oo. Buhay na buhay.
Ay, kuya.
Success tayo mga par. Sobrang saya ko dito. Bakit ko nga ba ginawa itong video na ito? Dahil naniniwala ako na ang pamilya normal lang yan na nag-aaway-away. Pero syempre hindi natin pwedeng hayaan lang na mabuwag tayo. Kailangan nating humingi ng tawad kung tayo ang may kasalanan at kailangan din nating magpatawad kung merong kapamilya natin ang nagkasala sa atin. Maraming maraming salamat mga par.